Yun po, ang ating pong ipinagdiriwang ngayon ay ang Food for Work, handog para sa Pamilyang Boaqueño Program. Sa ilalim po ito ng Municipal Ordinance number twenty twenty-four dash three seventy-four. Ngayong araw, hindi lamang po ito simpleng programa. Ito po ay isang selebrasyon at bayanihan ng pagmamalasakit ng ating lokal na pamahalaan sa bawat pamilyang Boaqueño sa pangunguna of course ng ating Municipal Mayor, kasama ang ating pangalawang punong bayan at ang ikalabing dalawang Sangguniang Bayan members. Kaya naman bigyan po natin sila ng masigabong palakpakan po para po sa pagtupad po ng mga programang inihahanda ng pamahalaang lokal. So bago po tayo tuluyang magsimula, inaanyayahan ko po muna ang lahat na magsitayo para po sa isang panalangin na pangungunahan po ng isa sa miyembro po ng Sangguniang Barangay ng Barangay Balagasan po.
Uh, sumandali po tayong tumahimik at damhin ang presensya ng Panginoon sa ngalan ng Ama, ng Anak ng Diyos Espiritu Santo. Panginoon, kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa oras na ito. At nakarating po ng maluwalhati ang aming punong bayan, ang aming pangalawang punong bayan at ang ating Konsyal Isko Jacinto para upang magbigay ng aming pamaskong handog dito sa aming barangay. Ang lahat ng ito, Panginoon, ay hinihiling ko sa pangalan ni Jesus, nabubuhay at tagahari, magpasarwalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Diyos Espiritu Santo.
Yun, maraming maraming salamat po. Pwede na po tayong maupo. Para po sa isang mainit na pagbati at inspirasyon mula mismo sa leader ng ating barangay, akin pong tinatawagan kagalang-galang Olpiano Ogaire para sa kanya pong bating pagtanggap. Isang masigabong palakpakan po.
Sa atin pong punong bayan ng bayan ng Boac, uh, Mayor Armi Carrion, pangalawang punong bayan ng Boac, Mark Sinyo, at kay Konsehal Kiko. Bigyan po natin siya ng malaking palak, masigabong palakpakan. Kami po ay nagpapasalamat sa inyong pagdating at nag, nakadaw pampalat po ninyo ang aming kabarangay. At sa uh, pinamamahagi po ninyong food for work. Maraming maraming salamat, Mayor at Mark. Kaya yun lang po at magandang hapon po sa ating lahat.
Maraming maraming salamat po, Kap Olpiano Ogaire. At ngayon naman po, maririnig po natin ang mensahe ng isa po nating kasamang konsehal. Akin pong tinatawagan, Konsehal Francis Isko Jacinto.
Magandang hapon po, Barangay Balagasan. Mabati lang po ako sa inyo at uh, magpapasalamat na rin po sa binigay niyo pong uh, pagmamahal at suporta nito pong nakaraang eleksyon. Maraming maraming salamat po, Barangay Balagasan. Pagpugay po sa ating uh, ginagalang na kapitan, Kapitan Ogaire. Ang ating pong uh, pamaskong handog ay pinapangunahan po ng ating napakasipag, pinakamagandang uh, mayora para sa akin, Mayora Army de la Cruz Carrion. Katuwang po ang pinakapogi sa bayan ng Boac. Sabi po namin, Vice Mayor Kuya Mark Anthony Senyo. Ang mga ganito pong programa ay lagi pong nakasuporta ang inyong uh, Konsehal Isko. Kaya naman po ang inyong konsehal ay may isinusulong din po na ordinansa, similar din po sa ganito, na magkakaroon po ang ating daycare to grade six po ng libreng school supplies po. Taon-taon din po yan simula next year. Kaya sana po sa mga simpleng programa na ito ay napaparamdam namin kung gaano namin kayo kamahal at gaano kayo kaimportante po sa amin. Pero pa man po, advance Merry Christmas po and Happy New Year. Thank you po.
Maraming maraming salamat po, Konsehal Isko Jacinto. Ngayon naman po, maririnig natin ang mensahe mula sa isa sa mga matibay na haligi ng pamahalaang bayan na patuloy na sumusuporta sa programang tulad po nito. Mga taga-barangay Balagasan, akin pong tinatawagan ang ating pangalawang punong bayan, kagalang-galang Mark Anthony E. Senyo.
Maraming pong salamat sa ating uh, binatang tagapagpakilala na naghahanap ng kanyang magiging. Ayaw niya po ng forever. Hindi na po siya nag naniniwala sa forever. Four lang po, four. <laughs> Binatang binata. Subalit na okay, may tinupong dalaga, umayaw sa dalaga, gusto'y biyuda. Palakpakan po natin si Ginoong Jansky. Parang, parang isip sila, Ginoo ba o... Okay, ayos. <laughs> Kumusta po mga mahal kong mga taga-barangay Balagasan? Ang daming mga kamag-anak ko, mga senior citizen dito ah. So, naalaala ko po nung nakaraang nakalipas ang anim na buwan, Ng Mayo. Andito rin po ang Team Carry On upang sumuyo at humingi ng inyong napakahalagang boto upang muli ninyo kaming ibalik ni Mayor Armi de la Cruz Carrion at hindi po kami nabigo dito sa Barangay Balagasan. Maraming maraming salamat po sa inyong napakahalagang tulong. Palakpakan naman po dyan. Kaya andito po ang pamahalaang bayan upang maghandog naman sa inyo ng pasasalamat sa pangunguna at pamumuno ng ating napakagaling na punong bayan na talagang nagsinop upang lagyan ng lagakan ng pondo ang pamaskong handog na programang ito. Walang iba po kundi palakpakan po natin Mayor Armi de la Cruz Carrion. Kasama po ang kanyang panganay na anak na konsehal na rin po natin. Na sa unang termino po niya, ilang buwan pa lang nag, uh, nagpanukala na po ng isang ordinansa para sa Isko Lar, Isko Supplies, Konsehal Isko Jacinto. At ang ating pong uh, pagpugay sa ating ama ng Barangay Balagasan, ang aking kaibigan, ang aking uh, pinupuntahan pag kami mainom ng T five. Palakpakan po natin punong barangay, Ulpiano, A K A Nanoy Ugaire. Sa po na kanya mga may sipag na mga kagawad na nandito, S K Chairperson, mga frontline workers, sa inyo pong lahat. Mga mahal kong mga taga-barangay Balagasan, magandang hapon na po. Excited na po ba ang lahat? Excited na po tayo dahil dito sa bayan ng Boac maaga ang Pasko. November pa lang Pasko na. Dahil sa programa ng ating butihing Mayor Armi de la Cruz Carrion na tinitiyak niya ng bawat pamilyang Boaqueño ay may pagsasaluhan ngayon darating na Kapaskuhan o sa kapanganakan ng ating Poong Hesukristo. Tama po ba gayon? Tinitiyak niya at sinisigurado na lahat ng pamilya, tandaan po niya, bawat pamilya. Kaya kung sakaling meron pong hindi nakatanggap, kuhain po ninyo yung para kay Kapitan. <laughs> Lahat po ng pamilya dito ay magkakaroon po. Kaya po, ngayon darating Kapaskuhan, ang panalangin ni Kuya Mark sa ating poong lumikha, nawa po ang bawat pamilya dito sa Balagasan ay ligtas sa anumang kapahamakan at karamdaman at buo ang pamilya. Kahit may mga pagsubok tayong hinaharap, ang importante, wala tayong karamdaman at buo ang ating pamilya. At huwag natin kalimutan na humingi ng awa at pasalamat sa ating poong may kapal. Muli, muli po, maraming maraming salamat po. Laguslos talaga po ang ibinigay ninyong boto dito kay Kuya Mark sa inyo. Maraming maraming pong salamat, mga mahal kong mga taga-barangay Balagasan. Kaya ang pagbati ko po ngayong darating na Kapaskuhan na maligayang Pasko po at manigong bagong taon. Mahal ko po kayo, mga mahal ko mga taga-barangay Balagasan.
Maraming maraming salamat po sa ating pong pangalawang punong bayan, Kagalang-galang Mark Anthony Isenyo. At ngayon naman po, dadako na po tayo sa pinakaabangan po nating bahagi po ng ating programa. Ang tao pong ito ay hindi lamang isang leader. Siya po ay isang ilaw at gabay ng ating bayan. Sa bawat proyekto at programa, ramdam po natin ang kanyang malasakit, dedikasyon at tunay na puso para sa taong Buwakenyo. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, patuloy pong lumalakas ang suporta at tulong para sa ating komunidad. Kaya narito po tayo ngayon para sa isa pang makabuluhang handog. Mga taga-Barangay Balagasan, akin pong ipinapakilala sa inyo ang ating ina ng bayan, Kagalang-galang Army de la Cruz Carrion.
Maraming maraming salamat sa ating binatang-binatang tagapagpakilala. Kasi yan daw po ang usong gupit ngayon, binatang gupit. Kaya ang sagot ni Vice, sino po ba ang dalaga riyan? Kung ayaw nyo ng dalaga, balo na lang. <laughs> Joke lang po. Palakpakan po natin ang ating Barangay Affairs. Um, Jensky Cesista. Yan. Cesista. Hmm. Palakpak naman diyan. Hmm. At syempre po sa aking mga uh, empleyado ng M S W D O na nandito, na ating katuwang, palakpakan din po natin sila. Opo, sa ating pong Justin Bieber. Sabi nila kasi Justin Bieber. Yan. Ang ating talagang, uh, kita nyo naman, no? May edad na yan, pero ang lakas pa. Diba? Walang iba kundi po ang ating Kapitan, Kapitan Olpiano Ogaire. Tinatawagan ko rin po dito sa harapan ang ating mga barangay kagawad. Andito po si Kagawad Orlando Landig. Makita naman po ang inyong kagwapuhan. Kasama rin po si Kagawad Andy Rico Mantal. Wala. Absent sa akin yun. Kasama rin po natin si Kagawad Raimundo M. Linga. Ganon din po si Kagawad Mike, ano ba to? Labayna?
May pala to, no? May. Asan si May? Wala rin. Ganon din po si Kagawad. Ay, nako. Kampued. Wala din. Daming wala, ah. Paano yung kanila? Abigay nyo, ha? Pag wala din, eh, adalin sa bahay. Ahatid talaga. Ang mga kagawad po ang maghahatid sa bahay nyo pag wala po ang kagawad. Ayan. O, kasama rin po natin si Kagawad Landig. Hmm. Palakpak naman dyan. Kasawa, kasama rin po natin si Kagawad Jan uh, Kenneth Landig. Wala na ba? May kulang pa? Ha? Opo, ang ating uh, barangay secretary, Ma'am Merly Mirambil. Yan. Ang ating treasurer, Micaela Mascariñas. Ang ating S K chairperson, uh, Mirion, Mirones. Ah. Pasensya na. Senior na talaga. Hindi na makita. Mm, diba? Well, of course, palakpakan naman po natin silang lahat. Ganon din po sa ating B N S, B H W, mga tanod, mga lupon, at higit sa lahat, sa akin pong mga minamahal na mamamayan dito sa Barangay Balagasan, isang maganda at mapagpalang araw po sa inyong lahat. Magandang araw po! Hello! Hi! Ayan, gising na, di ba? Well, syempre po sa aking katuwang, sa aking kaagapay. Sige po, thank you po. Lalong-lalo na po sa paglilingkod at pagmamahal sa bawat mamamayang Buwakenyo. Ang nag-iisang gwapo daw po na Vice Mayor. Dahil nag-iisang <laughs> nag-iisang gwapo, opo, na Vice Mayor ng Bayan ng Boac. Walang iba kundi po ang ating minamahal Vice Mayor Mark Anthony Estrada Senyo. Ganon din po sa ating twelve sanggunian. Bagamat alam niyo po nasa committee hearing sila ngayon, kami po kanina'y kompleto. Pero sabi ko nga po, hindi naman po maiwasan yung mga meetings, ano. Pero kami po ng Vice Mayor at ni Konsehal Isko ay talagang naglaan ng oras para sa inyo. Kaya po nandito, kasama po natin, at ako po ay taus-pusong nagpapasalamat sa Barangay Balagasan sa inyo pong pagtangkilik, sa inyong pagmamahal, at uh, talaga namang pong ako'y natutuwa bilang isang ina.
na siyempre po sa inyong tulong, kaya po siya naging konsihal. Walang iba kundi po ang aking anak, Konsihal Isko de la Cruz Jacinto. Yung kanyang panukalang batas ay nasa second reading, sabi niya, sabi nga po niya, kaya ito po'y popondohan ko na ngayon twenty twenty-six at yun po ay magkakaroon na ng katuparan ng katulad din po ng ginagawa natin Pamaskong Handog. Yan. And well, of course, sabi ko nga, itong ginagawa natin ay hindi lang ngayon. Ilang taon na po ba natin nagawa ito? Hindi na matandaan. Walong taon, ang galing talaga nila. Ikawalong taon na po natin ginagawa ang Pamaskong Handog. Hindi, ma- hindi pa man po ako ang inyong punong bayan, ay nag-umpisa na po tayo noong two thousand eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three. Anim na taon po na ang nagbibigay ng Pamaskong Handog ay galing po sa aming pamilya. Kaya nga po, ako po ay nagpapasalamat sa ating pong eleven and twelve sanggunian dahil ito po ay naisabatas na. Ano po ang ibig sabihin nito? Ito po ay isang ordinansa na. Isang ordinansa na kahit sino po ang maupong punong bayan, ang bawat mamamayan, ang bawat aking minamahal na Buwakenyo ay may tatanggapin pong taon-taon na pamaskong handog. Yan. Kaya nga po isang legasiya. Kaya this time, gusto ko pong uh, palakpakan niyo po ng napakalakas ang ating pong uh, twelve sanggunian, lalong-lalo na po ang ating Vice Mayor, Kuya Mark, sa inyo. Ayan, lakas niya na. Mm-hmm. Ayos na ha. Oo ha. <laughs> Yan ano. Kaya nga po, sabi ko, talagang legasiya. It's a legacy uh, to have like this dahil tayo lamang po sa buong lalawigan ng Marinduque ang nagpapatupad ng ganitong programa. Siyempre, ano po ba ang aking sinasabi noon? Ang sabi ko, ang bawat pamilya Buwakenyo ay gusto ko po meron pinagsasalu-saluhan kahit konti laang yan. Iba po ang bonding pag meron kahit paunting pagkain, nakakapag-usap, nakakapagsabi ng damdamin, at nakakapagkwentuhan, di ba? Kaya nga po tuwing sasapit ang kaarawan ng ating mahal na Panginoon, ito po may pamaskong handog na iginagayak ang ating bayan ng Boac. Maraming salamat sa inyo.
Ang bawat isa rin po ay aking inaanyayahan, opo, na kayo'y pumasyal. Bagamat medyo malayo ang Balagasan, pasyalan niyo po ngayon ang ating plaza. Ang team po ng ating uh, Christmas Village ngayon is Christmas Around the World. Pag nakita niyo po yun, para na po kayong nasa ibang bansa. Napakaganda po. At hindi rin po totoo na tayo gumastos doon ng daan-daang libo. Yung ating pong mga gamit na yon, ayun po yung mga dati pa natin. Inayos lamang po natin. Oo, baka may maninira na naman dyan, isang daang milyon daw, sus Mariosep. Ah, pamigay ko na lang yan sa mga tao kung kita'y magastos ng ganun. Wala po tayong ginastos na ganun kalaki, no? Yung po yung mga dati nating gamit na inayos lang po ng ating, uh, uh, ating empleyado na si Andrew Nitoral. Kaya sana makapasyal po kayo at makita niyo po yung ating Christmas Village ngayong taon na ito. Asahan ko po kayo, no? And then secondly, alam naman po natin na dinadaos po natin ang ating founding anniversary tuwing sasapit po ang piyesta ng Boac. Kailan po ire? Yes. Ipagpaumanhin po ng bawat isa, lalong-lalo na po ang aking ka-senior citizen. Alam niyo po na gustong-gusto ko man po na maituloy lahat ng programa, activities, upang magkaroon po ng kasiyahan ang buong bayan. Ngunit tayo po ay tumanggap ng isang executive order. Isang executive order na galing po sa ating Pangulong Ferdinand Marcos. Dahil ang ating bansa ay nasa state of calamity. Ibig sabihin po nun, hindi pa po tayo pwedeng gumastos ng may karangyaan. Ano po ibig sabihin nun? Yung mga piyesta, founding anniversary, hindi po tayo pwedeng maglaan ng pondo diyan. Ang paglalaanan po natin ng pondo para po dun sa naiiwan na pera, para po sa Gender and Development Program, at ganun din po para sa agrikultura. Ang lahat po ng mamamayan ay mag-report po sa inyong kapitan, at ang i-report naman po ng ating kapitan sa M S W D O ay bibigyan po ng tulong, bibigyan po ng pinansyal, bibigyan po ng cash incentives doon po sa mga nawalan ng bubong, ganun din po sa namatayan ng hayop, at syempre po sa mga nasirang pananim. Yan po ang magagawa natin para po sa activities natin na gaganapin sa December eight. Hindi po tayo gagastos, ibibigay po natin tulong para po sa ating mga mamamayan. Okay po ba yun? Pero wag po kayong malungkot. Ang ating Vice Mayor at ang twelve Sanggunian, kami po ay nagkasundo. Bagamat piyesta, ano po bang ginagawa pag piyesta? Nakikipiesta at Nakikikain. Ngayon po, yung iba na walang mapuntahan or gustong uh, pumunta sa bayan, meron na po tayong libre. Libre po ano, open for public. Lahat po ng aking mamamayang Buwakenyo na gustong pumasyal sa poblasyon, meron po tayong patanghalian sa Casa Real. Palakpak naman dyan. Ayan po, no? At sa December eleven naman po, yung pong gustong magpakasal, yung hindi pa po kinakasal diyan. Opo, meron na po tayong kasalang bayan. Diba? Oo. Uh, libre din po yon. May pakain din po tayo. At pagdating naman po ng hapon, ay meron naman po akong gift giving. Instead na ako po ay maghahanda sa aking kaarawan, sa December thirteen, may gift giving po akong ibibigay sa ating mga mumunting anghel, sa ating mga bata, lahat po ng klase, ibang-ibang laruan, ang pimimigay po ng inyong punong bayan. Yan po ang aking regalo sa aking sarili na makapagbigay handog po para po sa ating mga kabataan. And syempre, yung aking marites. Ay, Miyerkules pala ngayon. Ah, oo nga. Pwede na rin magmarites, ano? Pwede ba? Kahit Miyerkules? Kala ko po marites lang eh, Martes lang nag magmamarites. Pero imamarites ko na rin sa inyo. Bagamat napakalakas ng ulan, yan po ay blessing ng Panginoon. Dahil tayo po ay biniyayaan. Ano man tagal ng paghihintay, ano po ang uh, ano po ba ang kasabihan? Ano man ang haba, haba ng prosesyon, sa simbahan din ang tuloy. Diba? Ang tagal po nating inantay ito. Maski po ang inyong punong bayan ay talaga namang nainip na. Akala ko po hindi na mag, magkakaroon ng uh, katuparan. Pero sabi ko nga, ang bawat, ang bawat bagay ay may panahon. Kung ang kagustuhan ng Panginoon ay mangyayari at mangyayari pa rin po yun. Diba? Kaya nga this time, ang pinakamalaking bubuyog ay dadapo na po sa bayan ng Boac. Hindi na po, hindi na po yan fake news. Sa akin na po yan ang galing. Dahil bukas na bukas po, magkakaroon na po ng groundbreaking. Yan po yan sa Barangay Tampos. At ang pangako po nila ay ito po daw ay matatapos within four to five months. Kaya siguro, baka Mayo, nandyan na po ang pinakamalaking Jollibee. Diyan po sa bayan ng Boac. Mm. Isa lamang po ang ibig sabihin nun. Ang ibig sabihin nun, ang ating bayan ay progresibo, umuunlad, at sunod-sunod na po yan. Baka sa susunod, hindi pa matatapos ang aking termino, nandyan na po yung kalaban ni Jollibee. <laughs> <laughs> Si McDonald. Basta, isipin po natin, no? It is a big opportunity sa ating bayan ng Boac. Dahil bakit kanyo, ang iniling ko lamang naman po sa kanila na sana po ang empleyadong tatanggapin nila na qualified, eh tiga-bayan ng Boac lamang. Diba? Yun po yun, no? Kaya ako nagpapasalamat dahil hindi naman po birong investment yan. Napakalaking investment. Milyon-milyon para po mag-franchise ka ng isang Jollibee. Pero yung iba pong nag-iisip, no? Na talaga namang porkit yung anak ko ang nag-post, sunod-sunod na post, ang sabi, ay, kay Mayora pala yan. Hindi po yan totoo. <laughs> Hindi po yan totoo. Opo. Ang may-ari po niyan ay uh, tigalabas, kundi po si Mark Pua na son-in-law po ng dating gobernador Lazaro ng Laguna. Hindi po ako yon, ha. Huwag niyo pong isipin na akin yan. Hindi po yan totoo. No? Kaya gusto ko palang ipaalam sa inyo na napakagandang balita. Ibig sabihin nun, our, uh, <clears throat> our town is progressive. Ang ating bayan ay progresibo. Sunod-sunod yan. Dahil, syempre, yung taxes na ibabayad nila, saan po ba mapupunta? Sa taong bayan pa din. Kaya nga po, mataas ang ating I R A, mataas po ang ating pondo, abigay din po natin ito para sa mga nangangailangan nating mga kababayan. Yun lamang po, no? At uh, muli po, ako'y nagpapasalamat sa napakainit na pagtanggap, bagamat umuulan. Pero yung ulan po na yan ay blessing, no? Sabi ko nga sa inyo, napakaagang pamasko. Dahil gusto ko po sana na ito ay may tapos ko po ngayong Nobyembre ang buong sixty-one barangay na almost twenty thousand families na mabigyan po ng pamaskong handog. Muli, uh, ako po ay bumabati sampu po ng aking pamilya ng isang maagang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Maraming maraming salamat. Sulong Boac! Sulong Boac! Mahal na mahal ko po kayo. I love you all.
Yon, maraming maraming salamat po, Mayor Armi, sa inyong patuloy na pagmamahal at serbisyo po para po sa ating bayan. At sige po, bago po tayo dumako sa ating distribution, picture taking po muna with Mayor, Vice, ang ating po mga kasamang konsehal, ang sangguniang barangay po ng Barangay Balagasan, mga barangay Kagawad, B H W, Barangay Tanod, lahat po ng frontline workers. Picture taking po muna. Ano po?
Ayun. Sige po. One, two, three, smile. Isa pa po. One, two, three, smile. Isa pong Christmas sign po muna para po sa ating lahat. Christmas sign po. One, two, three, smile. Isa pa po. One, two, three, smile. Makikisuyo po kami. Isang video greetings lang po. Sabay-sabay po tayo. Maligayang Pasko, Sulong Boac, carry on. In three, two, one. Maligayang Pasko, Sulong Boac, carry on! Ayun, maraming maraming salamat po sa mamamayan.